Oh, so ito pag-usapan po natin ha, yung posibleng pagsanib puwersa ng administrasyon at ng uh, dating oposisyon. Okay? Um, kasi po binabanatan ng mga sarili niyang kakampi itong si uh, former Senator Antonio Trillanes dahil sa kanyang hiling na magsanib puwersa para sa twenty twenty-five elections. Uh, nagsalita Senator Risa, nagsalita si uh, former Senator Leila de Lima, o, pero hindi pa natin naririnig doon sa aktual na mga senador na tatakbo doon sa kampo na yon. Okay? Um, nagtanong-tanong din ako na ano bang nangyayari talaga? Gusto ba ng Malacanang? Ano bang gusto ng Pangulo? O may, may nakarating din sa akin na posible ang target ng uh, palasyo dito na makasama sa kanilang ticket ay si former Senator Kiko Pangilinan at Liberal Party. Okay? Nakita nyo nung mga huling mga araw, isa-isang sumasanib yung N U P, yung uh, uh, Nacionalista, yung mga malalaking partido, N P C, malalaking partido ang uh, kumakampi doon sa Partido Federal ng Pangulo para bumuo ng isang uh, unity ticket. At uh, it seems they are targeting itong Liberal Party. Kasi doon sa tatlong uh, oposisyon na tumatakbo, si Kiko lang ang Liberal Party. Eh. Yung dalawa, si Chel tsaka si uh, Bam, meron silang bagong partido na parang mga kakampinks na partido yun eh. Meron silang sariling binuong partido na doon sila, hindi sila liberal, okay? Uh, para sa akin ha, para sa akin ha, hindi naman sinasabi dito na uh, kumbaga lahat ng gagawin ng administrasyon ay oo na lang ang Liberal Party, na parang kumbaga mag, magme-merge. Hindi naman magme-merge ang sinasabi dito. Ang, ang pinag-uusapan dito ay coalition building. Coalition para maraming senador ang maipasok sa twenty twenty-five. Hopefully, mga senador na hindi pro-China. Eh, na hindi gagamit sa impluwensya o sa pera ng ibang bansa, ng China, para makapasok at para manggulo at para madiskaril yung administrasyon ngayon at uh, manalo yung mga forces na pro-China. Diba? So, yun ang, yun ang, it's about coalition building eh. It's not about merging. Yun yung sana maintindihan ng mga kababayan natin doon sa kampo na yun. Diba? Na, na this is about political strategy. Wala sanang problema, wala sana tayong pinag-uusapan. Madali sanang tumanggi sa mga alok ng uh, palasyo kung Kung malakas yung kandidato eh. <laughs> Kung sure win sana. Kung sure win sana si Senator Kiko, Bam, Chel, wala tayong pinag-uusapan. Eh, hindi namin kailangan, mananalo naman kami. Di ba? Kung, kung parang nasa posisyon ngayon ni Erwin Tulfo o ni uh, Tito Sen, di ba? Na, na ang taas-taas sa survey, eh, hindi, kumbaga kahit kasama, kahit hindi, eh, malaki yung chance. Hindi eh. Si Senator Kiko, nasa labas pa ng Magic twelve sa mga survey. He needs all the help he can get. Kailangan niya ng boto ng loyalista, kailangan niya ng boto ng uh, yung mga moderate, kailangan niya yung makinarya ng pamahalaan. Yun ang advantage eh. Yun ang, yun ang, and it counts a lot, lalo na kung nandoon ka sa na eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, nandoon ka naglalaro, kailangan mo eh. Hindi naman sinasabing talikuran mo yung mga pinaglalaban nyo ni uh, V P Leni Robredo, yung Kakampink movement. Hindi naman sinasabi na ipagtatanggol mo <clears throat> yung mga nangyari nung panahon nung tatay ni P B B M. Di ba? Basta labas dapat sa usapan yun. Ang pinag-uusapan dito ay meron kayong mga advokasya na pareho. Na pareho yung sa West Philippine Sea, o tapos yung kay Leila de Lima, o tapos yung uh, yung mga pagtutol sa mga destabilisasyon ng mga Duterte, pana, kumbaga para panagutin yung mga E J K na yan at mga ng mga Duterte. So meron kayong, kumbaga ang dami nga eh. Hindi naman parang wala kayong uh, similarities. Ang dami yung mga advokasya na pareho. You can focus on that para at least mas malaki yung tsansa pagpasok mo sa twenty twenty-five elections. O tapos bago mag-election, no, tsaka mo ilalabas si Ate Shawie, si Megastar, o ito, todo mo na. Baka, baka, baka magka-tsansa talaga na makapasok si Kiko. At pag nandyan na si Kiko sa loob ng Senado, ngayon pag nasa Senado na siya, ay di may kakampi si Senator Risa. Diba? I, I don't think kasi na it's enough eh. Na enough yung, yung, yung estratehiya na pinaplano ngayon nila Senator Risa, nila, nila si V P Leni hindi nga kasama sa plano eh. It, sa, sa, sa opinion ko, in my humble opinion, it's not enough to get them kahit isa doon sa tatlo na makapasok eh. So we need to explore different. It's not about, it's not about uh, yung mga prinsipyo. This is about coalition building. Na, na marami tayong differences, pero para sa bansa, para sa ikabubuti ng bansa, 'di ba? Isang tabi muna natin 'yan. Let's focus kung saan tayo pareho. O pagkatapos, uh, ipanalo natin yung eleksyon. Tapos, pag after ng eleksyon, eh, lalabas at lalabas naman. Pag senador na siya, lalabas at lalabas naman yung pagkakaiba nila eh. 'Di ba? Yung, yung mga stand na, na iba ang Senator Kiko doon sa Malacanang. Alam naman nila na Sen- si Senator Kiko against doon sa charter change na ginagawa ngayon. So alam naman yun ng palasyo eh. And the, yung palasyo is will is willing to go to to kumbaga willing siyang to compromise. Ah, sige, alam namin di mo gusto yung charter change na gusto ng mga kaalyado namin, pero okay lang. Kasi para sa bansa naman to, para marami tayong maipasok sa Senado na alam namin na hindi nagse-serve dun sa interest ng isang bansa na yon o nung kampo na yon na gustong i-destabilize yung gobyerno. <clears throat> So yun lang naman yung masasabi ko dito. 'Di ba? Sa akin, uh, choice pa rin yan ng tatlo. Pero, kumbaga, wag nating isarado yung isip natin. 'Di ba? Pakinggan natin si Senator Trillanes, pakinggan din natin sabihin ni Senator Risa, 'di ba? At uh, let's keep an open mind. Manalo muna. Yun ang punto ko. Huwag tayong let us, hindi enough yung moral victory eh. Manalo muna. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.